So what's up mga Lods? Ito ang part three ng ating video about sa Parled na L P zero zero one H plus ng Big Dipper. Ang part two natin, kung matatandaan nyo, ay kung paano mag-program ng single color. Yan. Yung mga single color natin na prinogram. Kung hindi nyo pa napapanood ang part two, ay panoorin nyo para maintindihan nyo kung paano ang susunod dito sa ating part three. Ang part three natin ay kung paano mag-program ng strobe light. So dito sa ating bank one ay meron na tayong mga single color. Yun yung ginawa natin ng previous video natin. So papanik tayo ng bank two para sa mga strobe light. So dito ulit tayo sa program. Pindutin natin two to three seconds ang program. Wait natin mag-blink. So pwede na tayo mag-program. Naka-bank one tayo. Yan yung previous na video natin na mga single color. Ngayon, papanik tayo ng bank two para sa ating mga strobe light. So para sa scene one ng ating bank two na pang strobe light, ay taas natin ang unang knob. Gusto ko white muna lahat. Okay, white muna lahat. Full white. Next is number six knob. Itaas natin kung paano gusto natin katulin. Halimbawa para sa akin, pag ginamit ko sa event is, ang number one ko yung medyo mabagal lang muna. Ganyan. Mid-add, scene one. Okay? So, bibilisan natin konti para sa scene two. Yan. Mid-add, scene two. Nakita nyo, nagbiblink siya. Ibig sabihin pumapasok ang, ang ating program. Next natin yung pinakamabilis. Kasi yan ang ginagamit sa disco pag mabilis ang sounds. Mid-add, scene three. Okay, so baba natin lahat. Maglagay tayo ng red. Pero bagalan lang natin konti. Iyan. Mid-add four. Next, green. Mid-add five. Next natin yung blue. Mid-add six. Next natin yung white. Siguro hindi na kasi meron akong full white ng one, two, and three. So magmi-mix na tayo ng color. Next natin is yung purple. Mid-add seven. Next natin is pink. Pink natin.
Purple, pinakamatingkad na pink. Tuloy na natin konti. Pink. Mid add eight. Basic lang. Drop natin lahat to. Pindutin natin two to three seconds ang program. Papanik ang nagbiblink sa blackout. Blackout. Finish ang program. Part two natin, single light, naka-bank one. Lipat natin sa bank two, strobe light. Basic na basic lang mga lodi. Okay? So, ito na yung part three natin. Magkakaroon tayo ng part four kung paano naman mag-chase color. Chase one, two, three, four, five, and six. Gagawin natin yan sa susunod nating video. Sana naintindihan nyo, sana malinaw para sa inyo. Thank you so much. Wait mga lodi, meron pa palang isa. Pwede nga pala to i-auto-del. Look, auto-del. Magche-change color yan, taas nyo tong speed. Di ba? Pag mabilisan ang kanta nyo, pwede nyo gamitin yan. Di ba? Ang ganda. Napaka-basic. Sana meron kayo natutunan ulit sa ating video. Thank you so much. Please do like, follow, and share my page. Let's go!